Good morning. Maayong buntag. Gawas ta kay tanaw na tog nakapundo tag tubig. Sila Ginoo. Puno kita na tong usa ka drum dito sa luyo, diri sa luyo. No? Usa ka drum tubig, puno yun. Salamat. Thank you. Ah, nakos may sa akong baboy dito dapit. Sa akong manok, akong manok na akong ads baboy. Ang pagkaon ko gikan sa akong baboy. Ara akong baboy. Ah. Ito na lang kitagaan. Salamat kapundo jud tubig. Salamat kay sa uwan gabi nga usay maglago ta kay muhunat og bundak, mo tuang na sad. Mo hunat ta sa bundak. Ah, dugay kay ko nakatuog gabi. Nakatuog ko gabi mga alas dose na. Naguna pa ko mata sa akong lalab kay kung han ba kay tagdugay siya mobangon, mobangon siya tag alas siyete naman agad. Wala mo na siya dito, siya sungkong nag-work ba, trabaho. Nga nagtabi pod mi gabi eh. Amo nang dugay na ron makamata. Dugay mi natug gabi. Alas dose na nag natug. Naguna na siya gatug na ko ina una na lang tug kay trabaho kay kaugma. Na thank you kayo kay thankful kayo kay na kung kuan eh. No, tubig na ko. Thank you kay sa rain sa rain gabi. Nga nakauwan gid siya ba. Hangtod nag hangtod nagbuntag. Nagkadlaw, nagbuntag. Ah, kapundo jud kog tubig. May nala ni kay katabang naman ni sa akong kuan gud. Baboy ba mo na akong ikaligo. Mo akong ibanwa sa iyang hugaw. Ya, mo lang sa niya akong isabaw sa iyang kuan. Iyang lawg. Basa kay kuan no, yuta. Napay mga tubig kay saon. Uwan man, uwan man mangayo nga muuwan. Na may na niya kapundo tag tubig. Kuton sa dinato ni ko nato sud ang drum to sa luyo. Nakuton po nako. Balhin ako siya sud ba. Na napa dito sa kuan ni, napa dito sa uh, tubig. I-check din nato atong kahoy, wa ba mabasa? Okay. Gihakot nako gahapon nga kahoy. Ay natabunan man akong sako. Na check nato atong kahoy kay ay wa ba mabasa? Ah, nasa libuhan gyud gamay. Ang kahoy ay binungka na to gahapon. May kay natabunan nako sa libuhan mo ko ni diri dapita gud. Sa kusog kay uwan. Check nato tong baka. Kana tong baka goki ra ba wa ba siya mapunos lapok.
Ah, kalapok kita tong baka de. Pirting pagkalapuka. Ah. Atong baka mga Joey boy. Oh. Balhin ta na tugway mga ka-Joey boy. Ah. Ah, lap lapok kayo mga ka-Joey boy. Sus. Kitak-kitak sa lapok na. Ang baka. Ah. Dali dali. <laughs> Ah. Kira kada nga. Hmm? Yara ta kay balhin yung dagi init. Balhin ko na ron kong baka kay pwede siya mapuno sa lapok ba kay na yan tilo. Lapok isa na. Tugway naman ako siya kanang daghang daghang sagbot akong tugwayan na niya ba kung butangan kay para ma makuha siya sa mga yamog. Yamog-yamugan siya, mabasa na yang kuan, malimpyo ra nagbalik kay man ibag-id ng iyang lawas sa mga sagbot. Bagid-bagid ba lakaw-lakaw niya. Para ma limpyo-limpyo pud. Lapok kayo kay kauwan mo gabi igod. Yung kajuboy kay musulod sa ko mga kajuboy kay mag lugag ko sa akong pilit kay magbiko ko. Luto ko biko ba. Yung mga kajuboy, thank you. Good morning. God bless.